Sa salita ng Diyos. Bago tayo mag-umpisa, may hihilingin ako sa inyo. Paki-subscribe, paki-like, paki-share sa aming munting YouTube channel, Marloncurit YouTube channel, para mapabilis pagpalaganap ang salita ng Diyos sa buong mundo at maipakilala natin ang ating Panginoong Jesucristo na ating Panginoong tagapagligtas. Paki-subscribe, paki-like, paki-share. Maraming salamat po. Tayo na'y manalangin. Ama naming Diyos nga makapangyarihan sa lahat, salamat po, Panginoon, sa gabing ito. Narito po kami, Ama, para mag-aral sa iyong salita. Basbasan mo, Panginoon, ang lahat ng taga-subaybay at lahat ng tagapakinig nitong mensahe na ito, na sila'y makakilala sa iyo at ikaw ay tanggapin bilang Panginoon at tagapagligtas. Ito ang aming hiling at samot dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Jesucristo, na aming Panginoong tagapagligtas. Amen. Dito tayo mag-aral, mga kapatid kaibigan, sa Juan Kapitulo 10, versikulo 14 hanggang 17. Ito ang sinasabi dito sa versikulo 14. Ako ang mabuting pastol. Kilala ko ang sariling akin. At kilala ako ng sariling akin. Yan ang sinasabi. Kilala natin ang ating Panginoong Jesucristo. Kilala din ng Diyos yung Kanya. Pag sa Diyos tayo, kilala tayo ng ating Panginoong Jesucristo. Pag tayo ay nananalig kay Kristo, pag tayo ay tumanggap kay Kristo, kilala niya tayo. Dahil ang pangalan natin ay nakasulat sa aklat ng buhay. Iniingatan ng ating Panginoon ang ating pangalan nga nakasulat sa aklat ng buhay. Ayan ang ibig sabihin nito. Kilala ng Diyos yung Kanya. 15. Ito ang sinasabi dito sa versikulo 15. Gaya ng pagkakilala sa akin ng Ama at ng pagkakilala ko sa Ama, at ibinibigay ko ang aking buhay para sa mga tupa. Ibinigay ng ating Panginoon ang kanyang buhay para sa atin. Tayo ang mga tupa ng Diyos.
Namatay ang ating Panginoon sa krus sa Kalbaryo. Ibinigay niya ang kanyang buhay para tayo ay maligtas, para tayo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ayan ang pagmamahal ng ating Panginoon sa bawat isa sa atin. Tayo mga makasalanan. Ang ating Panginoon walang kasalanan, pero ibinibigay niya ang kanyang buhay para sa mga makasalanan. Ako makasalanan din. Tayong lahat makasalanan. Dahil wala namang matuwid sa paningin ng Diyos. Lahat ay nagkakasala. Roma 3:23. Nagkakasala tayong lahat. Kaya nga, dahil sa ating kasalanan, ang ating Panginoon ang nagbayad. Namatay si Kristo dahil sa kasalanan ko, kasalanan nating lahat. Binayaran ng ating Panginoon ang lahat ng kasalanan ng tao. Ayan ang ating Panginoon. Nagmamahal sa bawat isa sa atin. Ayaw ng Diyos ng tao ay mapahamak. Gusto ng Diyos na ang tao ay maligtas. Kaya mga kapatid, kaibigan, paniwalaan natin ito. Pakinggan natin ito. Itong salita ng Diyos. Dahil ito ay katotohanan. 16. Ito ang sinasabi dito sa versikulo 16. Mayroon akong ibang mga tupa na wala sa kulungang ito. Kailangan ko rin silang dalhin dito at kanilang papakinggan ang aking tinig, kaya't magkakaroon ng isang kawan na may isang pastol. Sino ang pastol? Ang ating Panginoon. Sabi niya, magkakaroon ng isang kawan. Ayan. Dami. Pagkawan, marami yan. Nga iniligtas ng Diyos. Ha? Kawan. Pero mayroon pang sinabi nito nga, mayroon pang hindi nandito. Kukunin pa ng ating Panginoon para isama niya sa kanyang kawan. Ayan. Yan ang sinasabi ng ating Panginoon. Ng Panginoon. Ayan, ang ibig sabihin nito. May iba pang mga tupa nga hindi pa kasama sa kanyang kawan. Kaya nga ipinahayag itong salita ng Diyos para masama sa kawan ng Panginoon. Yan ang ibig sabihin nito.
Last verse, 17. Ito ang sinasabi dito sa versikulo 17. Dahil dito'y minamahal ako ng Ama, sapagkat ibinibigay ko ang aking buhay upang ito'y kunin kong. Anong ibig sabihin nito? Ibinigay ang buhay ng ating Panginoon. Namatay ang ating Panginoon dahil sa ating kasalanan. Pero nabuhay muli ang ating Panginoon. Yan ang ibig sabihin dito. Ibinigay ang kanyang buhay, kukunin din ng ating Panginoon muli. Kaya nabuhay siya. Ayan ang ibig sabihin dito. Nga, pag tayo ay nananalig kay Kristo, pag tayo ay tumanggap kay Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas, namatay din tayo kasama ni Kristo. Nabuhay din tayo kasama ni Kristo. Kaya mabubuhay din tayo muli pag tayo mamatay kasama ni Kristo. Dahil si Kristo ay nabuhay. Tayo rin nga nananalig at tumanggap kay Kristo, mabubuhay din tayo kasama ni Kristo. Kaya nga, mga kapatid, kaibigan, ngayong gabi nito, kung sino mang hindi pa nakakatiyak sa kaligtasan, tiyakin natin ang ating kaligtasan. Dahil ang kaligtasan, ngayong buhay pa tayo. Ayan. Pangalawang Korinto, Kapitulo 6, versikulo 2. Ngayon ang araw ng kaligtasan. Buhay pa tayo niyan. Basta sinabi ng Panginoon ngayon, buhay pa tayo niyan. Kaya tiyakin natin ang ating kaligtasan ngayong oras na ito. Baka magtanong kayo, paano ba pagtiyak? Ganito, lumapit tayo kay Kristo, humingi tayo ng tawad sa lahat ng ating mga kasalanan. Aminin natin na tayo nagkakasala. Pagkatapos natin nahingian ng tawad ang ating mga kasalanan, manalig kay Kristo. Tanggapin si Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas. Ayan, diyan tayo nagkaroon ng buhay na walang hanggan. Pangalan natin ay isinulat sa aklat ng buhay. Dahil ang kaligtasan nasa pananalig at pagtanggap kay Kristo. Ayan. Pagkatapos ng tinanggap ang ating Panginoon Jesucristo, magpabautismo sa pangalan ng Ama, pangalan ng Anak, pangalan ng Espiritu Santo. Dahil ang bautismo ay mahalaga. Paglubog mo sa tubig, namatay ka kasama ni Kristo. Pag-ahon mo sa tubig, nabuhay ka kasama ni Kristo. Kaya ang sinabi ng Diyos, bagong nilalang na, wala na ang dating pagkatao. Ikaw ay bago na. Ikaw ay nakatawid na sa kamatayan tungo sa buhay na walang hanggan. Ikaw ay ipinanganak muli sa Espiritu.
Ayan, ang kahalagahan ng bautismo. Pagkatapos mong nabautismuhan, ano ang gagawin? Sundin ang utos ng Diyos. Huwag lapastanganin ang utos ng Diyos. Huwag itakwil ang utos ng Diyos. Huwag burahin ang utos ng Diyos. Dahil ang sabi ng ating Panginoong Jesucristo sa Juan 14, versikulo 15, kung iniibig ninyo ako, tutuparin ninyo ang aking mga utos. Ayan ang sinasabi ng ating Panginoon. Kung mahal natin ang ating Panginoong Jesucristo, tutuparin natin ang kanyang mga utos. Sundin natin ang kanyang mga utos. Ano pang sinabi? Sa unang Juan Kapitulo 2, versikulo 3 hanggang 4. Nakakatiyak tayong nakikilala natin ang Diyos kung sinusunod natin ang kanyang mga utos. Verse 4, ang nagsasabi, nakikilala ko siya, ngunit sumusuway naman sa kanyang mga utos, ay sinungaling at wala sa kanya ang katotohanan. Ayan ang sinabi ng ating Panginoon. Kaya ang ating Panginoon naglagay ng palatandaan. Ano ang palatandaan ng ating Panginoon? Ang ikapitong araw, ang Sabat. Dahil ang Sabat ay banal na araw. Ipinagpahinga ng Diyos yan. Binasbasan, ibinukod para sa Diyos. Para sambahin natin ang Diyos sa Espiritu at sa katotohanan. Kaya nga, mga kapatid kaibigan, sa bagong langit, bagong lupa, ang samba roon ay Sabat, hindi Linggo. Pag nakabasa kayo ng araw ng pamamahinga, Sabat yan, hindi yan Linggo. Pero dito sa hawak ko na Biblia ngayon nga ginagamit ko, ang nakasulat dito ay Sabat. Saan mababasa yon? Isaiah 66, versikulo 22 hanggang 23. Mababasa natin ang bagong langit, bagong lupa sa versikulo 22. Sa versikulo 23, mababasa natin ang araw ng Sabat. Lahat ng bansa pupunta ron para sumamba sa Diyos. Mukhaan, harapan, makikita natin ang Diyos na ating sinasamba. Pero mga kapatid kaibigan, hindi makapagsamba roon ang mga pangalan nga hindi nakasulat sa aklat ng buhay. Dahil iba ang destinasyon ng mga pangalan nga hindi nakasulat sa aklat ng buhay. Ang destinasyon nun ay lawa na apoy. Ang lawa na apoy, yun ang pangalawang kamatayan. Yun ang impyerno. Yan ang paglagyan ng mga pangalan nga hindi nakasulat sa aklat ng buhay. Pero mga kapatid kaibigan, ngayong gabing ito, pag kayo naniniwala nitong mensahe na to, pag kayo ay tumanggap kay Kristo, tiyak pangalan nyo ay nakasulat sa aklat ng buhay. Ayan, ang babalikan ng Diyos. Kahit patay na ang tao, bubuhayin muli niya, isasama niya doon sa kanyang kaharian. Doon tayo magpapatuloy sa pagsamba ng ating Panginoon sa araw ng Sabat.
Sambahin natin ang Diyos sa Espiritu at sa katotohanan. Kaya tinuturuan tayo ng Diyos, mga kapatid, kaibigan, dito pa lang sa lupa, tinuturuan tayo ng Diyos. Kaligtasan, tinuturuan tayo. Si Jesucristo ang tagapagligtas. Bautismo, tinuturuan tayo. Kautusan, tinuturuan tayo. Araw ng gusto ng Diyos, tinuturuan tayo. Ayan, mga kapatid, kaibigan. Hanggang dito na lang tayo, mga kapatid, kaibigan. Paki-subscribe, paki-like, paki-share sa aming munting YouTube channel, Marloncurit YouTube channel, para mapabilis ang mundo at maipakilala nato na ating Panginoong tagapagligtas. Paki-subscribe, paki-like, paki-share. Maraming salamat po. Tayo na'y manalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat po, Panginoon, sa mga salita mo na aming napag-aralan ngayong gabi nito. Basbasan mo po, Panginoon, ang lahat ng taga-subaybay at lahat ng tagapakinig nitong mensahe na ito, nga sila'y makakilala sa iyo at ikaw ay tanggapin bilang Panginoon at tagapagligtas. Ito ang aming hiling at samot dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Jesucristo, na aming Panginoon tagapagligtas. Amen.